Marami yan, pre, yung mga plastic.
Bili, gagi.
Kaya di na tayo bibili ng hanger, pre. Tayo hanger.
Medyas, oh.
Saan? Tamang sipag lang, sipag lang, hayaan mo sila sa'yo humadlang. Yan guys, may equipment na kami. Pangsundot. Pangsundot sa malalalim. Guys, dalawang team kami. Yun sila. Pangalawang team. Ito, pangunang team to. Good luck. Ayun guys, pumunta kami ngayon sa may malapit sa court kasi mas marami daw yung ano doon. Makakolekta na bottle and can. Marami yan, pre, yung mga plastic.
Ay, sorry pare.
<laughs> Meron?
Pre, wag mo ilagay sa plastic. Ibukod mo dito yun.
Yun guys, may nakita kaming hanger, marami.
Hindi na tayo bibili, gagi.
Kaya di na tayo bibili ng hanger, pre.
Oh, pre.
Tayong hanger.
Saan nilalagay? Dito mo ilagay. Gagawa tayo ng hanger doon eh. Huwag na, huwag na.
Okay, next target bin.
Laman.
Ang dami oh.
Medyas, oh.
Saan?
Yun, oh.
Ang daming medyas, pre. Huwag na, kabahal pa naman. Alipangahin tayo niyan.
Tangina, gagi. Parang sinuot na yan eh. Ayun, may panty oh.
Ito guys, ganito kami. Pag day off. Kailangan namin ano. Sayang kasi eh. Pera rin to.
Parang pampers yan.
Plastic bottle.
Yung can, oh. Plastic.
Saan kaya nakarating yung apat? Yung tatlo. Pampers siya pa.
Tamang sipag lang, sipag lang, hayaan mo sila sa'yo humadlang. Ha?
Buksan mo.
Bakit?
Tanggalin mo yung takip.
Ang tigas, tanga. Ano yun?
Puro ano yung plastic.
Tamang sipag lang. Alright. So yun guys, ito yung naiipon namin na inkan tsaka bottle na maliliit. Goods na. Tamang sipag lang, sipag lang, hayaan mo sila sa'yo humahadlang. Tuloy mo lang, kahit meron pang humarang araw-araw, <laughs> sipag lang, sipag lang. So yun guys, kota na kami guys. Marami na kami nakakuha ng mga inkan, maliliit, tsaka yung mga bote.
Okay, guys, Kota na. Kota na kami. Meron na kami pambili ng ano, Modnok.
Ano? <laughs> May pambili na kami.